July 25, 2025, isang napakahabang gabi para sa mga taga La Union. Malakas at walang tigil na ulan, hangin na kaya kang paliparin. Marami ding nakasaksi sa ipo-ipo na dumaan. Nagsimula nung gabi, pero nung 1:40 AM doon na nagsimula ang pangyayari. Malakas na hangin na parang liliparin yung buong bahay. Yung naririnig mo lang yung malakas na buhos ng ulan, malakas na sagawisiw ng hangin, pati na rin ang iyak ng mga aso. Sa mga oras na to, siguro lahat nagdadasal na sa sobrang lakas ng bagyo. Hindi lang sa labas binabaha, pati sa loob ng mga bahay. Walang katapusang punas at piga hanggang umaga. Marami nga akong nakita sa social media, nagpaparescue kasi linipad na ang kanilang mga yero. May mga senior at batang kasama. Kaya grabe tong nasapit ng mga taga La Union. Ang daming nasirang bahay, linipad na yero. Marami ding natumbang poste, kaya bali-balita, dalawang linggong walang kuryente. Susubukan naman natin lumabas, mga kapulutan. Ngayon naman ay July 27, 2025. Nabaklas na nila ang yero na lumipad sa tapat ng aming bahay. Makulimlim pa rin ang panahon at patuloy pa rin ang pag-ulan. Marami pa ring poste ang nakatumba at wala pa ring kuryente. Dalawang araw na nga akong walang ligo kaya pasensya sa mga makakakita sa akin. Ang motor ko maraming gasgas at naliparan din ng yero yung exhaust cover. Pero okay lang, gumagana pa rin naman. Ginamit ko na nga kasi maghahanap ako ng bilihan ng itlog. Titignan ko kung may nakabukas ng store. At ayun, nakabili ako, mga kapulutan, dito sa Green Smart. Di na ako naglibot, bumili lang ako ng itlog. Pagkauwi ko nga, nagsasampay yung mama ko, eh umuulan pa rin naman. Hay, ewan ko ba. Ang hirap ng ganito, walang tubig, walang ilaw. Buti na lang meron pa tayong gasol. Nagluto na rin ako ng longganisa, baka masira sa freezer kasi walang kuryente. Pero kahit ganito yung nangyari, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoong Diyos kasi ligtas kaming lahat ng pamilya ko. At hito ako ngayon kumakain sa harap nyo. Di pa ako nag-upload ng food content, mga kapulutan. Ayaw kong makisabay sa mga nasalanta ng bagyo. Kahit may reserba akong upload, baka mamaya or bukas na lang siguro. Big shoutout at maraming salamat din sa mga frontline workers natin na walang tigil nagtrabaho mula nung nagsimula ang bagyo. Saludo kaming lahat sa inyo, mga idol. Alright, alright. Sa mga gusto palang mag-donate para sa mga nasalanta ng bagyo, i-message nyo ako. Para sa mga magbibigay ng cash assistance, ito ang QR code at ilalagay ko rin sa comment section. Ayun lang, mga kapulutan, di ko na pahahabain. Sa mga nakakamiss ng video ko, abang-abang lang. Wala na naman ako masabi kundi alright, alright.